May kausap si Diwata. Hi, Marvin. Si Marvin Agustin yun. Si Marvin.
Po ang ano sir, ano po ang pag-usapan natin?
Ah, si Marvin. Marvin Agustin, kausap. Sino ka? Madam Diwata.
Kaya nga sayang. Pagkakataon ko na sana maka, makakissing scene ka.
Ah,
Love you fans.
akala niya.
Ha? Hindi kining sila na sinabi ko, kukuha, kukunin mo ako love team. Ang ingay nyo naman, di ko marinig.
Ay, wait na eh.
Mga malandi din kayo eh, no? Tawag dito.
Pakinggan natin usapan.
Sir, ano, tawag dito, medyo choppy kasi mahina ang signal dito sa lugar ko. Ano, ah, uh, text na lang natin mamaya.
Video call niya si Marvin Agustin.
Mahina ang signal dito na parang public dito, ha? Sige, mamaya. Oo, sige, sige. Akol kita ulit pag nasa labas ako, magandang signal doon. Ah, text na lang tayo doon, ha?
Wow, si Marvin Agustin.
Ang daming fans mo, oh. Daming...
Ah, dito, Madam Diwata.
Wala, wala ako doon, madam. Pero mabait naman ako, madam.
Wala na requirements pag gwapo, may allowance na kaagad.
Ay!
Oo.
Ayan, kausap niya.
Ano sir, tawag na lang tayo ulit kasi sobrang hina, hindi ko talaga maintindihan. Nakakahiya naman sa'yo, hindi ko alam yung mga sinasabi mo. Mamaya na lang. Ate, text ko na lang sa'yo pag nandun ako sa magandang signal. Okay? Sige po.
Wow, ang lupit. Chef kasi yan.
Madam, kailangan ko ng trabaho, madam.
Ay sir, so, sobrang dami po ng ano, ng empleyado ko nagbabawas na.
Ay, sorry.
Kasi ang hinahabol ko kasi, hindi, hindi.
Jowa talaga, madam.
Ah, yung kaya ko lang din naman pasahuran, hindi naman pwede tanggapin ko lahat na hindi ko na pala kaya magpasahod, di ba? Kaya kinu although na gusto kong maraming empleyado, mas maraming matulungan. Ang problema kasi syempre yung budget ng sahod. Hindi naman lahat na nag-apply kailangan pa- ipapasok kasi nga kinokontrol natin yung papasok yung kaya ko magpasahod, di ba? Yun lang yun eh. Naintindihan kita at naawa ako sa'yo, pero paano gagawin natin?
Oo, may empleyado.
Yung hindi ko naman kayang magpasahod. Di ba madam? Kasi sobrang dami na din ng empleyado ko na marami nang nauna. So ang ginagawa ko lang ngayon, uh, alternate na lang para wala nang matanggal.
Oh, sobrang simple lang ni Madam Diwata.
Ma'am, pwede yun sa waiting list, ma'am, pagka nangailangan tumulong.
Pwede naman po, kung uh, talaga kailangan ko ng tao, pwede naman kitang tawagan.
Yun na nga, eh, lahat naman ng lumapit sa akin, walang trabaho, kaya nga lumapit eh. Yun nga, tulad nga sin tul oh, pwede naman sa waiting.
Ma'am, ka- kahit po sa waiting list lang po, madam.
Tulad ng sinabi ko, gusto ko papasukin ka, pero paano? Paano kita sasahuran? Yun yun eh.
Tayo nasa mahigit isang daan na yung trabahante ni Diwata.
Madam, Madam,
Ma'am, sa waiting list lang lagay niyo po, okay lang.
I-waiting list siguro, sige magpasa ka na ng resume mo para if ever, ilalagay ko lang sa marami na ding waiting, pag kailangan, madali nang makontak, madali tawagan.
Madam,
Kahit number ko lang po, madam.
Resume na para makita ko, oo.
Ah, madam,
Mas formal.
Madam Diwata.
salamat po, madam.
Okay.
Kay Alvin ng driver ng S M Garay.
Ano doon?
Pa-shoutout po kay Alvin ng driver ng S M Garay. Asawa ko po.
Shout out to kay Alvin. Pa natin, namin yung love team na gagawin niya ako. Sabi ko, oo, okay lang pabor yun sa akin para maka-kissing scene kita. Gusto niya rin naman.
Paano si Coco magselot?
Ang ganda, ang haba ng buhok.
Di ba ang asawa ni Marvin si Jolina?
Oo.
Hindi ah, love team lang.
Alam
Love team daw.
Wala siyang asawa.
Ah, wala siya asawa.
Si Diwata na ngayon.
Single. Single dad.
Malaki ang, malaki, malaki ang chance, ha?
Patay ka ngayon.
Malaki doon kaysa kay Coco.
one hundred percent may pag-asa na.
Pero ayoko naman magsilo si Coco Martin.
Oo. Kasi siya yung manager mo.
Pero kung papipiliin ka sino sa dalawa, Marvin o si Coco?
Parehas.
Pareho.
Pero kay Coco ako, siyempre, di ba? Nauna kasi si Coco maging akin.
Ay,
Napanood niyo may eksena ko kagabi sa Batang Quiapo?
Oo, binugbog ka.
Sino nakanood?
wala daw.
Ah.
Mukhang may award to ah. Ano daw yung position ni Diwata?
Yung binugbog ka lang. Hindi pa yan ano.
Si Diwata to. Si Diwata.
Shout out sa mga taga Magsay
Nakapapromote ng Mister B Adventure.
Mister B Adventures, shout out ay nangangarap para makamit niya ang kanyang mga pangarap sa buhay na gusto niya maging isang certified na vlogger na kagaya ni Madam.
Thank you!
Madam Diwata, maraming nagtatanong.
Grab Driver Philippines, shout out.
Kumusta daw ang pakiramdam ng biglang milyonarya?
Ah, sorry ha, Mariata, na misinformation, na misinter, ano lang kaya, na, na, inter, ano ba yon?
Misinterpret.
And is inter, hindi pa po ako milyonarya.
Hindi, di ba binigyan ka ng one million ni ano, Madam Rosmar?
Ah, naging famous lang pero ah, hindi pa po milyonarya talaga. Pero alam nyo ba, ang definition kasi ng success para sa akin sa buhay, yung maging masaya ka at maging kontento ka kung anong mayroon ka. So yun yun.
Ayun, ayun yung
Ate,